Hi mga kamacho! Ayan, so for today's video, may vlog na naman po tayo. At syempre, <laughs> ang ating vlog ay sa daan na naman. Ayan, kasi si Inang Macho ay laging nasa lansangan. <laughs> Pakalat-kalat ba? Ayan, bali, eto, pagkagantong oras kami umalis, medyo okay na para sa akin kasi hindi na madilim. Ayan, tapos hindi nagmumoist yung harap ng sasakyan. Ayan, pag minsan pag sobrang lamig, nagmumoist, nahihirapan ako. At teka, dito, ayan, parang may nakita akong nagbi-blink-blink. Hindi ko alam kung pulis yun or ambulansya. Ayan, pero habang palapit tayo, parang ambulansya nga. Ayan. Ano ba yan? Ayun, basta aksidente ito. Ayan, kasi may nakita na akong mga pulis. Ayan, nag-add voice na lang ako dito mga kamacho ha. Kasi nakamute ang aming ano eh. Ayan, ayan na nga. Ala, ang aga naman. 5:47 a.m. Ayan, August 20. Ayan po, hindi malinaw sa aking ano, yung wait lang, wait lang. Ayan, basta may nadaanan kami na ano. Ayan, ayan, tika, tika. Ayun, nakita nyo yun, yung maraming ilaw na yun na truck. Ayan, sorry mga kamacho kasi hindi ko napukusan. Ayan, habang binabagtas natin yung daan papuntang 13, 13 na din to. Kumbaga bago makarating dun sa stoplight, ayan, ito ay malapit sa kay Punsalan Clinic. Ayan. Bali, aksidente yun. Ang aga ha. Pumasok yung ano, yung ulo ng truck doon sa parang, hindi ko alam kung tindahan ba yun or kubo-kubo. Basta ganun. Kawawa, tingin ko, ano, sana hindi nasaktan ang driver. Pero base sa tingin ko, ay ano, kasi ano, wasak yung unahan eh. Ayun. Sana okay po ang at walang nasaktan. Sana okay ang driver, pahinante. Tingin ko nakatulog yun. Kasi parang wala naman siyang kabanggaan. Pero hindi rin ako sure ha. Kasi ano, bawal kaming tumigil. <laughs> Alam, may mga ano na doon sa daan. Ayun, basta, ayun na. Share ko nga sa inyo mga kamacho na eto pala kapag ka ako ay nabiyahe ng gabi, ayan, medyo struggle sa akin yun. Kasi masakit sa mata ang ano ng mga ilaw. Parang naano ko. Pero syempre, dahan-dahan lang. At saka yun nga sa umaga, yung sinasabi ko sa inyo kanina, na pag maaga kaming umalis, syempre madilim pa, tapos nagmumoist, ayun, sobrang talagang ano na yun sa akin. Kaya minsan nagbababa kami ng Inaano ko yung bintana para mas maliwanag, ganun. Kasi tinted yung ano ng sasakyan namin eh. Tapos ganun pa, madilim. Ayan, mayroong daan kasi na talagang walang ilaw. Parang ano, magiging ano mo lang ay yung ilaw din ng mga kasamahan mo na kapwa, ano, ganyan, mga sasakyan, ilaw ng mga, ang tawag dyan? Yun, swerte mo kung may ilaw ang mga gilid ng tindahan para may liwanag. Pero yung street light na ano, wala. May parteng ganong madilim. Kaya yun, hindi maiwasan na magdahan-dahan talaga. <laughs> Hindi maiwasan, no? Dapat iwasan, ayan. Pag mga ganun, ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo kapag wala pang 6 a.m. Ala, salasalawar na tayo dito. Ayan. Kailangan talaga maging ano ka, hay, maging alisto ka. Tapos minsan biglang may tatawid pang mga tao, syempre. Kaya minor, minor, minor kasi lahat naman gustong makarating sa pupuntahan. Kaya dahan-dahan lang. Oh, diba? Awa ng Diyos, nakalusot naman ako. <laughs> Ayan, nandito tayo sa St. Jude. Ito, nagta-traffic din ng sobra pagka 6 a.m. naman kami umalis sa bahay. Dahil nagbababaan na sila dito eh. Ganon. Tapos eto pa minsan sa gabi, kasi itong mga ano na to, yung mga concrete barrier na yan sa gilid na yan. Sa gitna pala, <laughs> sorry. Ayan, ano minsan may nakaultaw dyan, hindi ba yung hindi yung pantay-pantay na nakahilera siya. At talagang kailangan maliwanag ang mata mo eh. Ayan, di ba? O, nasa Walter na po tayo mga kamacho. Walter ano yan, 13. Ayan. Bali, ito na lang yung nagiging video ko kasi madali lang. Dina-download ko lang. Tapos, ayan, mag-a-advoice na lang ako. Gawa nga ng hindi na ako nakakagawa ng video. Sa mga susunod na araw, update ko kayo. Baka makagawa na din ako ng video. So, ayan na nga, continuous mga kamacho kasi natigil, may tumawag sa akin. Pag nag-a-advoice kasi, tapos may tumawag, napuputol yun. <laughs> Ayan, ito na yung dating tulay. Yung alam niyo yun, kung natatandaan niyo, parang ito yung may bakal na pagka kami ay galing sa probinsya noon sa Mindoro at sakay kami ng ano, yun na yung palatandaan, ay 13 na. Nung bago-bago kami dito sa Cavite. Yan, so ngayon wala na yun. Matagal na ang panahon wala. Naulit ko lang. <laughs> Ayan, huwag kang tatawid tay. <laughs> Ayan, sa mga hindi napapagbigyan na ganun, kasi ang hirap din po kasi na bigla kang titigil para padaanin kasi minsan yung alam mo yung birit na birit, yung hindi naman birit na birit, parang paahon kasi.
Kaya lang, kung talagang lahat ay nag-aanuhan, ayan, pinagbigyan ko na lang yung sasakyan kasi ano naman eh, wala akong kasunuran talaga na ano. Ayan, diba? Ang laki. Ayun, diba? Nakikita nyo na ang haring araw. Ayan, 5:52. Diba? 5:45 yan. Ang ganda, grabe. Parang sarap pagmasdan. Tapos, ayun nga lang, bibilis ng sasakyan. Kaya talagang wag kang aano, wag kang kukurap, ganon. Ayan, ang iniingatan naman natin sa traffic, kapag traffic, syempre tabi-tabi na yung mga sasakyan. Talaga namang gagahibla na lang yung pagitan nyo para mapagpilitan na magkasya, ayan. Pero kapag ka hindi naman traffic, ganito, mabilis, walang mabagal magpatakbo, grabe. Parang dito ka matututo na isang buwan kong pagdadrive. Dati nagdadrive lang ako pa echos-echos, hindi ako seryoso kasi nga asa ako sa asawa ko. Pero ngayon, dahil ako naghahatid na, kailangan. O, di ba? Tapos yan. Gusto ko gitna din, kaya ako minsan nakikipagsabayan na hindi naman sa bilis ng takbo, kumbaga normal na ano. Ayoko sa gilid. Gawa ng sa gilid, Diyos ko, patigil-tigil. At gawa ng mga jeep, nagbababa ng pasahero, nagsasakay, ganun. Tapos biglang magulat ka, may susulpot na motor na wala man lang ka signal-signal or ano. Ayun. Basta ang titingnan mo minsan, yung kamay nila, saka yung paa. <laughs> Ako nagmumotor din, pero minsan nagagamit ko din talaga yung kamay. Pero yung paa, hindi naman. <laughs> Aray ko, pero okay lang yun. Kasi ano nga yun eh. Yun, dito sa kay Jasan, dito sa sasakyan namin, hindi ko na nagagamit yung kamay. Sige. Busina ka talaga. Ayan. Diba? Ilang padalawang ano na yata itong nadaanan namin tulay. Ayan. Pag akyat dito, ano na to eh. Ano nga ano na to? Limutan ko na eh. 13 pa rin po ito. Ayan. Ayan. O, diba? Nakikita nyo na ang haring araw. May McDo na. Ang bilis magtayo ng mga fast food. Grabe. Pero matagal-tagal na din yun. Kaya lang magugulat ka talaga. Isang ano, nandyan na. Nakatayo na agad. Ayan. Doon. O, nakakatuwa dito kasi may ano, may overpass. Ayan. Dahil ang mga tao hindi pa kalat-kalat.
Madalang ang natawid dyan ng ano talaga. Kaya yun, malaking tulong din yun para safe na din para sa mga ano, tao at saka sa mga yan, tulad kong driver. Kasi hindi ganun kat ano ang iiwasan. Pero may madadaanan ka na lugar na, Diyos ko, salasalawar na ang sasakyan, salasalawar din ang tao. Ayan, kaya talagang magbaon ng sobrang haba ng pasensya po talaga. Dahil ano, ayan, di ba, araw na, umaga na talaga. Yan, dito dire-diretso talagang para kang ano, mag-ingat, ingat, ingat lang po talaga. Tapos ano, kabilaan. Saka sa harap mo kasi mamaya bilis ng takbo mo, titingin ka sa kaliwa, kanan, <laughs> bigla pa lang napatigil na yun sa harap mo. Ayan, kaya ingat na lang po talaga. Dito minsan ano, dito ako na may mga bus na kumakain ng linya. Buti kung kaunti lang, talagang pag aano sila, dapat kaya alerto ka. Ayan, madalang namang mangyari yun. Siguro nagmamadali lang yung bus at baka gustong makakota. <laughs> Hindi sa nila lahat ha. Sabay ganun, obserbahan ko lang. Ayan, 'di ba? Ang ganda ng daan dito, promise. Basta simula dun sa may 13 na, ano ang tawag dyan? Dun sa may McDo, yung may ano dun, intersection na ano. Ay, grabe. Hanggang dito na po sa ano na to. Gentry na to eh. Ang ganda ng daan, ang smooth. Kaya lang, ang bibilis po ng sasakyan, sobra. Talagang dapat dito wag kang basta liliko eh. Kasi talagang pag nawala ka sa linya, ikaw yung magiging cause ng ano. Ayun, kaya ingat na ingat po ako pagdating dito. Oh, 'di ba? Marami tayong makakasabay. Ito nga lang, may tricycle minsan, pero hindi naman ano. Hindi rin ako basta mag-overtake dito kasi pag nag-overtake ka, sisignal ka pa lang, kasi signal mo pa lang, nako, businahan na yan, hindi ka nila pagbibigyan. Napakadalang na pagbibigyan ka kasi ito yung daan na parang mabilisan ba, dire-diretso. Kaya kung ikaw ay mag-aano, hayaan mo lang, mag-stay ka lang sa linya mo. Pagka talagang malayo at maliwanag, saka ka na lang mag-overtake para ma-safe. Kasi nga, ang bibilis din ng sasakyan. Ayan, may ilang piraso lang ditong tricycle kasi estudyante po ang laman nito, ang sakay. Mamaya, ano na yan, yan, di ba? Nag-overtake na ako kasi kita ko na sa salamin dito, side mirror ko at saka sa camera na malayo ang aking ano, kaya nag-overtake na lang ako kasi nakakangalay din sa paa. <laughs> Tapos pag-overtake ko, <laughs> paglipat ko ulit sa linya, may tricycle naman ulit. Ayan. Paano kaya nalipat ako dito dahil minsan maraming sasakyan dito sa gilid na papunta naman dito sa kabilang linya. Ayan, mabablock naman ako. Ayun, ganun. Talagang dito ako natuto na sa mga ganong parang ano. Ayan, dati dito, dun lang ako sa amin eh. Kumbaga parang ganyan-ganyan lang. Pero nung ito napasabak ako sa Dasma. Grabe. Talagang lahat na lang po ay makakasalamuha mo. Jeep, ay yung kahit naman saan meron jeep, may truck din. Pero napakatindi po talaga dito. Yung mga truck, mga bus. Yung bus ay pag pumasok na ang ulo nila, huwag mo na subukan na ano talaga, kahit ikaw, pagbigyan mo na hindi talaga sila. Ako ha, sa mga experience ko, basta pumasok ng kaunti ang ulo ng bus, kahit pabusinahan mo yan, hindi ka niya naanuhan, diretso sila. Kaya mas okay pa na ikaw ay magbigay. Ayan. Eto, minsan to, ano, sira kasi ang stoplight dito. Kaya parang nangyayari, bigayan, yung parang, ano, kanyahan. Tapos, mga bandang nakapadaan ako dito, 8, may enforcer naman. Siguro pag sobrang aga nga lang, wala pa. Ayun. Pero kung ano, kung lahat ng lugar ay may enforcer, yung, ano, yung kumbaga yung ganyang oras, mas maganda din kasi parang mas safe. Kaysa ganyan na parang salasalawar ang sasakyan, pabarakuhan. Pag mahina ang loob mo, ay di iwan ka. Ganon. <laughs> Sabi ganon. Pero syempre, unahan natin yung ating safety. Ayan. Ayan. Ano na to? Papunta. Lyceum na po. Pag inabot ako dito ng 8, pagbalik ko, yan, medyo nag-traffic na kasi dami ding sasakyan. Grabe dito. Kasi nga, bukas na din ang college. Ayan. Tapos sa unahan nito, ito mas ano, pagka nagkaroon po ng SNR dito pala. Hindi, hindi pagkaroon. Meron na. Pero hindi pa lang bukas. Ayan, nakalagay opening soon. Hindi ko alam kung kailan bukas eh. Ay, naku, ayun, nakikita nyo yan sa right side na yan, yan, yung kulay blue SNR po yan. Ngayon, pag nagbukas po yan, ay awan ko na lang kung papaano ang traffic niyan.
Ang ganda ng araw. Thank you, Lord. Parang pag pinagmamasdan mo, parang alam mo yun, may liwanag na. <laughs> Ayan, marami silang nilalagay na mga ganyan, kaya ingat-ingat sa gilid. Gawa ng, parang minsan kino-close nila yung kabilang side kasi may ginagawa, ganun. Ayan, pag akyat dito naman, yun yung pure, San Miguel ba yun? San Miguel dito sa kabila, sa kaliwa. Sa kanan yata, Pure Foods naman. Ganun. Mga company. Kaya po pagka yan ay yung oras din ng anuhan, salasalawar din ang sasakyan. Ngayon, medyo okay pa. Pero minsan talagang nandyan na yung mga motor, kotse, lahat-lahat. Talagang anuhan. Kaya salamat sa Panginoon at talagang sa araw-araw na paggabay sa amin, sa ating lahat na nagbabiyahe. Ayan, ganyan. Ayun, di ba? Maganda naman anong takbuhan natin ngayon. Gawa ng ano, kumbaga kahit mabilis siya, mabibilis, ano naman, makikita mong nasa linyada, ganyan. Oh, pero pag traffic, yun ang mahirap kasi dikit-dikit na nga sasakyan, ang dami pang nasingit na motor. Pag napagitnaan ng dalawang sasakyan, at medyo ano, iirit yan, palirit na yung busina yan ng maigi kasi mapipirat siya. <laughs> Ayun. Abay, ingat na lang po tayo palagi. Ang ganda ng araw, oh, di ba? Parang nagbabadya na, ay, mainit ako. Kasi ano, ang kulay, di ba? Ayun, thank you kasi maganda ang ating panahon. Ayan, dito nagkakaroon ng ano, dahan-dahan kasi may mga pasukan doon sa kabila, dito sa kabila meron din. Ayan, basta may na ano dyan, tigil lahat. <laughs> Dasmariñas na tayo, mga kamacho. Ayan, pag-ahon dito. Naalala ko nagtatrabaho ako dito sa Dasma. Ayan, nagko-commute pa lang ako. Talaga namang pila sa jeep, nakikipagsiksikan. Ayan, dito nakapagtrabaho ko dito sa tapat na to sa FCIE. Ayan. Tapos dito naman pagka ano, may enforcer naman dyan. Kaya lang yun nga sa umaga talaga wala. Parang kanyahan ng ano kasi patitigilin eh. Pinatitigil dyan gawa ng minsan may malalaking truck. Pero pagka umaga, wala naman akong nakikitang enforcer. Yung gantong kaaga, alas 6, yan, tingin wala. Ayun, kaya ano, patuloy ako nagpapasalamat sa inyong lahat na sumusuporta ha. Ingat po kayo palagi at ayun, kunti na lang oras, matatapos na yung aking halos 20 minutes na vlog. Ayan, ito ay sa kuha sa ano, camera ng sasakyan namin. Ayan, August 20, 6:04 na. Ayan, nandito na po tayo sa Dasmariñas. Ayan.
Lampas na tayo ng FCIE. <laughs> Ay, ano na to? Anong tawag dyan? Ano ang tawag sa lugar na to? Ay, malapit na tayo dun sa may simbahan ng St. Paul. Ayan, saka sa school. Yan, doon yan. Pero sa unahan pa. Sa unahan pa ang St. Paul. Ayan, dito nagkaka-traffic-traffic pagka ano, yung sobra talaga. Kasi ano, galing siya sa malawak na daan tapos medyo lumiit sa side na to. Dito sa gilid, ganun din. Yan sa unahan na yan, malawak din yan, tapos parang paliit na dito sa may ano, dahil nga minsan may mga nakapark na jeep, nagsasakay, ganun, or nagpababa. Yun yung aking obserba. Ayan, tsaka syempre maraming mga tao. Hindi katulad, parang ano to eh, hindi bahayan din, ayan ang mga building. Hindi katulad dun sa mga nadadaanan na talagang as in highway lang. Kaya talagang wala kang makikitang tao. So, ayan na nga po mga kamacho. Salamat sa inyo. Ayan, alas 6 na, alas 6:05. Nandito na kami sa, nakaraos na kami sa ano, konting oras na lang. Ayan, bye-bye po mga kamacho at konting oras na lang nasa school na din kami. Bye! Ingat po kayo.